So yung pulsuhan natin, di ba? Kahit sinong bantay, pag nagutom, aalis. Tambakan mo ng pagkain. Yan nangyari dyan sa Teresa Magbanua. Eh, lagyan mo ng pagkain, tsaka nagkakasakit sila eh. Dapat pag ganyang bantay-bantay, kahit ilang taon, marami silang stock, supply. Para kahit ilang buwan pa yan, ilang taon pa yan, marami silang pagkain, hindi magkakasakit. Damihan nyo ng tubig, yan, pagkain, bigas. Ang laki-laking barko niyan eh. Diba? Sino ba naman maglagay ka? O tama, halimbawa magbabantay sila ng hanggang isang taon dyan, o tas may papalit. Good for one year na pagkain, yan. Lagay kayo ng mga frozen dyan. Freezer ba? Freezer, yan. Mga frozen goods. Yan, dapat merong freezer dyan, fridge. Kahit na ano pa yan, warship yan, dapat merong mga frozen ano yan. Kasi bantay yan eh. Diba? Pag nagutom at nagkasakit, katulad niyan, no, nagkasakit na yung iba. Bigyan mo ng mga medical supply yan sa loob. Yan. Ganun dapat para hindi umalis. Siyempre kahit sino aalis dyan eh, di ba? Hindi ka nga makapag-rory mission dahil hinaharang. O, ang strategy dyan ngayon, tambakan mo ng pagkain. O kung ilang sakong bigas yan, halimbawa sixty-three sila, o magdala kayo ng mga isang libong sako, dalawang libong sakong bigas. Yan. Di ba? O kahit ilang taon tayo dyan, walang alisan yan. O tapos mga tubig, medical supply, yun lang dapat gawin natin kasi hindi nga tayo makapag-resupply eh. Di ba? O tapos pagka rotation ng mga army dyan, navy dyan, o palitan, o airdrop na lang, parachute na lang yung mga ano, helicopter, palit ng sundalo, ganun dapat. O, pwede naman eh. May lapagan naman ng helicopter, may helipad naman ata yan, Magbanua na yan eh. O, palapagin nyo doon sa may helipad nila, o palit ng ano, kung ilang tao. Puta, kahit minu-minuto kaya yan, kahit oras-oras magpalit ng sundalo dyan, kaya yan. Tiyaga lang. Wala kasi tayong tiyaga. Matyaga tayo, ang problema yung ano eh, yung supply. Yan ang naging problema dyan. Alam mo, ilan yung naambulansya, ilan yung nagkasakit. Oh. Dapat kumpleto tayo dyan. Meron tayong kasamang doktor dyan. Yan. Meron tayong mga tubig. Supply lang, supply. Pagkain, yan. Dapat meron tayong pagkain dyan.
Meron tayong chef dyan nakasama, mga ganun, mga nagluluto ng pagkain nyo. Diba? Stock ka, lagay ka ng ilang freezer na malalaki dyan sa barko. Oh, so yun lang ang comment ko dyan. Aatras talaga, hindi naman aatras. Kumbaga ba, uuwi eh, gutom na eh. Kakasakit yung mga tao. Meron tayong medical supply dyan, may mga pwede nga isama pa yung Red Cross dyan. Isama nyo na yung Red Cross dyan eh. Para bantay na, di ba? Meron tayong pang emergency, di ba? Mm, siguro naman may clinic din yan, malamang sa loob, di ba? Meron tayong doktor dyan kasama, di ba? Tapos su- supply, supply, pagkain, yan, tubig. Puta, kahit ilang taon tayo dyan. Isda naman, walang problema, nandyan na sa dagat, pwede ka rin dyan mangisda kahit na yung puta sabihin nila mga intsik na yan eh. Mingwit-mingwit ka dun oh, sa, da- sa barko. Oh. Baba ka ng isang ano dyan, rubber boat dyan, mag, manghuli kayo ng isda dyan. Bakit? Atin yan eh, di ba? West Philippine Sea, ano yan eh, atin yan eh. Loko-loko rin talaga yung mga intsik na yan. Huwag kayong magpapatakot lang dyan. Pagka natakot ka kasi dyan, tuwan-tuwa yan. Nananakot lang yung mga animal na yan eh. Hamunin mo suntukan yan, di lalaban yan. Mano-mano lang. Ah! Dinadaan nila sa dami, pero wala yan kahit marami yan, kayang-kaya natin yan. Ang Pilipino sa intsik, isa sampu ang laban eh. Sampung intsik, isang Pinoy lang, kaya yan eh. Ah, kung ratratan lang eh. Wala namang alam yung mga intsik na yan, nananakot lang, marami lang sila, kaya ganun. Kuyog. Eh, kung marami rin tayong barko, yan, mga gawa na tayo ng P L A natin. May sarili tayong P L A din. Yan, yung mga mangingisda, gawin na yun. Gawin natin uh, army din yung mga yan, yung mga mangingisda na yan. Di ba? O di, tablahan na sa dagat, sa dagat na magtatablahan. Di ba? Tignan mo, dinadaan sa dami, two hundred na barko agad pinadala. Mga ulol nga eh. <laughs> Ano nila, natatakot tayo eh. Puta, padala mo yan ng isang matinding ano, warship natin. Kahit isa lang, tapos supplyan natin na supplyan ng ano, meron tayong stock. Di ba? O kahit hindi ka mag ano, mag, uh, resupply mission ka ng pagkain, merong stock eh. Ilagay ka ng stock dyan, mga pa-, pang isang taon. Yan. Mga isang, lay, isang libong sakong bigas. Ewan ko lang. Hindi yan.